Maganda talaga mga kaibon na sinisilip natin yung mga nest box once po na meron pong mga itlog yung ating mga paresan. Kasi katulad itong uh, pinapakita ko sa inyo, minsan hindi po nakakalabas yung inakay. Sayang naman kung hindi makalabas yung uh, inakay sa mga araw na hinintay natin o sa ilang buwan na hinintay natin yung ating paresan na mag-mature. Ngayon ay hindi lang makakalabas yung mga inakay sa itlog. So sakaling mangyari ito mga kaibon sa inyo, so pwede nyong tulungan yung uh, inakay na makalabas sa itlog. So pwede nyong uh, bakbakin o palakihin yung butas para naman uh, kusa na makakalabas po talaga yung uh, inakay. Hindi po ito mangyari sa inyo. Kasi minsan kapag hindi po nakakalabas yung inakay, minsan namamatay. Doon po siya namamatay sa loob ng itlog. So pwede nyong tulungan na palakihin po yung butas o kaya naman ilabas sa itlog. So okay lang yun. Ngayon nga ay sisilipin ko dito yung paresan ko na uh, red factor. Baka meron ng uh, nag-visual sa kanilang mga inakay. Excited na ako na makita yung uh, kulay ng kanilang magiging inakay. So yan, lumabas na nga yung uh, parents. So naiwan na lang yung cock. Nakikita ko sa isang kulay ng inakay parang pula na. Sana uh, visual red factor na to. So yan, hintay-hintay muna natin na medyo lumaki-laki na siya para talaga uh, masigurado natin na red factor na po siya. Ngayon, wala pa po siyang balahibo. So maghihintay pa tayo ng mga ilang linggo para malaman po natin yan kung visual red factor na. Dahil na-excite na nga ako sa kanilang uh, magiging kulay, ngayon ay kukunin ko na to dito po sa parents. Uh, ako na yung magpapalaki nito para naman yung uh, magulang ay mangitlog ulit. So magkakaroon rin tayo ng mga inakay ng mga palaya natin ditong R F line. Dahil meron ng napaibig sa dalawang uh, handfeed natin dito. Ngayon ay papakainin muna natin sila para naman pagdating doon sa uh, bagong may-ari ay busog pa. Kahit ipahinga muna niya yon, so okay lang kasi siguro medyo na-stress sa biyahe. So kahit hindi niya muna papakainin, okay lang. So dito sa mga uh, kumukuha sa atin, ganyan yung ginagawa natin. Yung hindi naman masyado busog, yung sakto lang para naman hindi po siya maalog sa biyahe. Kumbaga meron lang siyang nakain. So yun, nasa loob na nga ng box yung uh, inakay. So sana ay uh, mapaamo ito ang bagong may-ari at sana mag-enjoy siya sa pag-alaga ng ibon. Nagdadalawang isip ako kasi sabi ng uh, rider, ilagay ko daw doon sa bag. So ayaw ko sana, kaso sabi niya safe naman daw yung ibon, hindi lang tatakpan. So ngayon nga ay sinisilip ko dito yung isang paresan natin na matipid magkaroon ng itlog. So nagulat ako, meron na pala siyang uh, isang inakay. So nag-iisa lang. So ganito mga kaibon, kapag ganito yung uh, sitwasyon ng ibon natin, so kailangan maglagay po tayo ng nesting material para naman hindi po may split leg yung inakay once po na lumaki na.